Magandang umaga po, mga kamanok. Welcome po sa ating YouTube channel at ganun din po sa ating FB page. Doon po sa mga hindi pa nakapag-follow sa ating FB page at nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay paki-subscribe na lang po at paki-follow na din para lagi po kayong updated sa mga bagong video kong ina-upload. Ngayon po, mga kamanok, ay panahon na naman po ng breeding season at isi-share ko lang po sa inyo kung paano po makapagpalabas ng mga stag na early maturing. Ito po ay depende rin sa mga bloodline na inyong hawak. At depende din po ito sa inyong pagpapalaki simula sisiw hanggang sa maging stag sila. Kahit ang hawak po ninyong bloodline ay early maturing at ito po ay dumaan sa sakit o tinamaan sila ng sakit, medyo matagal po silang maging matured o maging vigor o yung manlaban. Pero kapag hindi po sila tinamaan ng sakit at maganda yung pangangatawan nila, asahan nyo po yan, mga 3 months, 4 months, makikita po ninyo na gumigiri na sila, nagkukurukutok na sila at makikitaan po ninyo ng siga na pagkilos kahit po sa ganoong edad pa lamang sila, mga kamanok. At kahit po yan, mga kamanok, ay yung hawak ninyo na late maturing, pag maganda po yung pangangatawan, napakabilis po nila manlaban, mga kamanok. At ang isa pa po, depende po yan sa brood hen o gagawin ninyong brood hen na gagamitin. Kapag pipili po kayo ng brood hen, mga kamanok, na gagamitin para makapagpalabas po kayo ng mga stag na early maturing, ang kukunin po ninyo, mga kamanok, ay yung vigor o yung siga po sa lahat ng mga brood hen. Iyan naman po, mga kamanok, ay makikita ninyo sa mga brood hen kung sino talaga yung siga o vigor kapag pumili po kayo, dahil kapag pumunta po kayo sa manukan at pipili kayo o magse-select kayo ng mga brood hen, makikita po naman ninyo yan, sama-sama sila at makikita ninyo doon na kung sino yung vigor, yun po yung piliin ninyo at makakapagpalabas po kayo ng mga stag na early maturing. Yun po yung ginagawa ko, mga kamanok, kapag kukuha po ako ng isang inahin na gagawin kong brood hen, yun po agad ang unang-una kong tinitingnan, yung kung sino yung vigor o yung siga-siga sa lahat doon. Yun po yung kinukuha ko para ang mapalabas ko po ay yung mga stag na early maturing. Gawa ng pag lumaban po tayo ng stag, yung iba po kumakalas. At kaya po sila kumakalas ay hindi pa po buo yung loob nila, mga kamanok. Ganun po yung nangyayari. Kaya minsan may kumakalas na mga stag sa laban. Yung ganyan senaryo po, mga kamanok, ay experience ko po yan sa pag-aalaga, sa pag-breed ng mga sisiw hanggang sa maging stag sila at hanggang sa mailaban sila, mga kamanok. At doon po sa mga kamanok natin na gusto makapagpalabas ng mga early maturing na stag ay itry nyo po na ganyan yung pagpili ninyo ano sa mga gagawin yung brood hen o brood hen na gagamitin nyo sa breeding season para makapagpalabas po agad kayo ng mga stag na early maturing. Dahil kapag mga vigor po yung mga inahin na ginamit natin, talaga pong lalabas po yan sa magiging anak nila na lalaki. At yung magiging itsura nila o kulay nila ay makukuha nila sa broodcock o sa kanilang tatay. Pero yung karakteristik nila ay makukuha nila yan dyan sa kanilang nanay, hindi dun sa kanilang tatay. Doon naman sa anak na babae o pulit, ang makukuha naman yan ay dun sa kanilang tatay. Ang kulay naman ng babae ay sa nanay. Yung karakteristik naman ng mga babae ay dun sa tatay makukuha. At about naman po sa dugo ng dalawa, pag pinag-cross mo sila, ang sinasabi nung iba, 60% sa nanay, 60% sa tatay. Meron din namang nagsasabi na 70% sa nanay at 30% sa tatay. Laging lamang po yung brood hen. Pero para sa akin po mga kamanok, 50-50 po yan. Gawa ng syempre papag-pair mo po silang dalawa, hindi po mabubuo ang isang itlog kung hindi balance. Para sa akin po, balance po yung dugo nila para mabuo yung isang itlog. Kaya ko po nasabi na 50-50. At doon po sa mga nagsasabi na 70-30, 60-40, wala naman po tayong question doon. Hindi naman po natin sinasabing tama ako at hindi naman po natin sinasabing mali sila. Siguro kaya po nila nasasabi na ganun, base po yun sa kanilang experience at may kakayahan po silang sukatin yung ratio ng dugo na napalabas nila sa kanilang pulit o stag. Hanggang dito na lang po ang aking video. Marami pong salamat sa panonood, sa mga followers natin, sa mga subscriber natin. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng kaunting kaalaman at impormasyon tungkol po sa pagpili ng pulit o brood hen na gagamitin natin para makapagpalabas po tayo ng mga early maturing na stag. God to be the glory po sa atin lahat mga kamanok.